Punta tayo ng Bambang. Yan, part 2 ng birthday ni Father. <laughs> Part 2. Yan. Nagpadala si Bunso. Ayan, may pang part 2 tayo. Dito na tayo sa Labni. Mera. Hi.
Ay,
Yan, nandito tayo ngayon sa Mang Inasal. Yan, part 2 ng birthday ni Father. Yan, oh. Kain. Yan. Day, happy birthday. Oh. <laughs> Ang kanyang birthday. Yan, sarap kain nyo ah. O kuya. Basta. Sige, kain. Kamay-kamay na yan. Tira lang. Ba't hindi unli yung sayo?
hindi ako nag-aano.
Nagbabago rin RJ.
Ah?
Dito. Ito lang sa akin. Regular lang. At akin ko hindi nakapag-nag-order.
Ah. Kuya, tira. Dapat nagkamay ka na lang. Father. Kamay ka na, day. Sili. Yan, part 2 ng birthday ni Father ngayon. Dito kami ngayon sa Mang Inasal, Bambang Branch. Ito, yung tissue. Yan, sarap ng kain nila, oh. Tira lang. Kamay ka na, nang. Kamay ka na. Parang nasa watwatan lang, ah.
Pamira, gusto mo ng chicken oil?
Yan, tapos na tayong kumain at meron na naman tayong lakad. Huling-huli kayo. Anong ginagawa nyo? <laughs> Take out nyo.
Nasharon yung para kay Coco sa kay Ranger.
Punta tayo ngayon ng Nueva Ecija.
Yan. Biyahe tayo ngayon, long distance. Meron tayong kukunin doon. Sama natin si Kayong Oliver, driver.
Layo ng huhulihan namin ng baboy. Layo yung huhulihan natin ng baboy.
Yan, oh. Malayo-layo yung biyahe rin. Oh. Yan, update po tayo. Nandito na tayo sa Santa Fe. Natulog na mga kasama natin. Yan, oh. Oh, ayan. Dahil sa sigsag. Yan. Yan. Tanawin, no. Lapit na tayo sa boundary.
Balbutipas.
Boundary ng Nueva Vizcaya at Nueva Ecija.
Boundary.
Yan, oh. Yan. Ito na. Ito na tayo, boundary. Yun. Lalabas na tayo ng Nueva Vizcaya. Oh, ayan, oh. Welcome to Nueva Ecija na tayo. Oh, Nueva Ecija na tayo. Oh, mga paninda. Malayo pa. Ay, inip na tong mga kasama natin. Oh. Tulog ka muna kasi. Kamu si Amira, oh, tulog na tulog.
Ay, nakatulog?
Tulog. Knock out.
Tsaka anak mo.
Hindi ka makan dyan.
Tsaka ni.
Yeah. Pababa na tayo ng Nueva Ecija. Yan, nandito na tayo sa Guimba.
Dito na tayo sa Guimba.
Yan. Ayan.
Yan. Ito yung lapit mo kung gusto agad kumain.
Ilang days?
Ayan ang F1. High, ano yan, high Korean. Ito, high crossbreed ng Duro. Hindi siya mestizo.
Ilang days na to, ate?
Yan, 50 days na yan, sir. Ito, 60 yan, oh.
3 days.
Dalawa. Ang ganda. Babae sila. Pag ano, sa ano lang namin eh.
Apat.
Para sa pang-dispose dito na.
Alam mo? Dito na po. Oo. Bali sa bukid yung po. Opo, eh, ano, na ano kasi kami ng San Miguel, pinabawasan kami. Dami namin kulungan.
Ginabi na tayo sa pag-uwi. Basta na yung mga baboy mo. <laughs> Ilawan mo nga, binibidyoan ko. Ayan. Oh.
Dito kami ngayon sa Kuya Blaners Restaurant. Yan o. Kita ba? Tikman natin yung mga luto nila dito. Yan o, mga paninda nila. Ha? Magkano to, ate?
350, sir.
350. Smoke meat. Tara, akyat daw tayo. Dito yung Dante?
Okay.
Ma.
Parang jump on guys.
O, daan-daan kayo. Akyat tayo sa taas. Yan. Hanap tayo ng upuan natin. Yan yung pagkain natin. Yan.
Saan na yung ano, yun?
Luto ni Kuya Blaners. O, kain namin. Ha?
Hindi ko may gamit ako.
Sarap ah. Ito ah.
Nasaan na yung sinigang? Ay, ay, ay. Tapos
Ito yung pan.
Sa balabay.
Ito yung pan mo. May kasamang kanin.
Ay, ito yung ano doon.
Ay,
Ah, yun yung sa baba. Tignan mo.
Yung parang kwan. Longganisa.
Ayan. Tama. Sarap.
Madalas lang sa kanila.
Sarap.
Yan, oh. Smoke meat. Itag. Itag ni Kuya Blanners. Diyan nila pinapausukan yung mga karneng hinahanda nila para sa mga gustong kumain sa kanilang restaurant. Yan, tapos na tayong kumain at tuloy na naman tayo sa biyahe. Uuwi na tayo ng Kasibu. Yan, maraming salamat Kuya Blanners sa inyong masarap na pagkain.